So, hi guys! If hindi niyo pa alam yung VoWiFi ng Smart, bali, yung featured na yan is, ano siya, kahit wala kang signal, basta na-connected ka lang sa wifi, makakatawag ka gamit your own number. Example, na stranded ka in area ng mga piso wifi lang siya, or nakatira ka sa barangay or area nga na walang signal both network pero may mga piso wifi, pwede ka matawagan at pwede kang tumawag using your own cellphone number. So, ganito siya gagana. Yung may mga phone na may mga wifi calling na siya, gaya sa Android. So, yung mga ganito, nasa setting siya ng network sa Android. So, yung wifi, pag may wifi calling, pwede yan siya. For iPhone naman, nandito din siya sa network settings, yung wifi calling. Turn on nyo lang yan siya. Pero gagana lang yung full wifi sa Smart at saka Talk and Text. So, ganito yung regular na tawag. So, tatawag ako dun sa TM ko using my Smart, ay Talk and Text. So, may signal pa siya. And then, yung TM ko naman, makakatawag naman siya sa Smart ko. So, ngayon, ganito gagana yung VoWiFi. So, example, nasa travel ako din. Or, oh yeah, nasa travel ako or nasa area talaga ako sa barangay na walang signal. So, tatanggalan ko ng signal yung Smart ko. Tapos, ko-connect, i-airplane mode ko lang siya. So, wala talaga signal. Lalabas yung Smart VoWiFi. Pag once nakalabas na yung Smart VoWiFi na yan, meaning, yung number mo, active na yan siya. Kahit walang signal yung network sa area na yon. Basta nakakonect lang siya sa wifi. Sama ng mga piso wifi naman, di ba? So, pag tatawag ka, example, walang wifi. So, ganyan. Ganyan itsura niya. Wala signal. So, tatawag ako sa TM ko. So, unavailable siya. So, kailangan siya ng network. So, pag i-on ko yung wifi, so, example, nakakonect ako sa piso wifi, tapos walang signal yung network. So, mangyayari ganyan.
Wait lang. Yan na siya. May Smart VoWifi. Kasi yung nakasalpak na SIM dito is talk and text. So, pwede siya. Tapos naka-on na yung wifi calling. So, tatawag ako ulit using my number. Example, for emergency. So, tatawag ako sa TM ko. So, pwede siya. Kahit walang signal yung phone ko. Nakakonect lang siya sa wifi. So, yun na. Makakatawag na ako. So, pwede ba akong tawagan? Yes. Pwede ka rin tawagan kahit walang signal yung SIM card mo. As long nakakonect siya sa wifi. Tapos, yan, tatawagan ko yung Smart ko using my TM. See, nakaka-receive pa rin siya ng tawag. Yung SIM mo. Kahit wifi lang siya connected. So, yun yung VoWifi feature ni Smart na pwede tawagan yung SIM mo kahit walang signal. Basta nakakonect lang sa wifi o tsaka naka-on yung wifi calling sa settings mo ng phone mo. If capable na yung phone mo ng wifi calling at saka may wifi dun sa area. So, yun. What if daw yung tatawagan mo is keypad lang siya? So, pwede siya. Pwede naman siya kahit keypad yung tatawagan mo. So, like, eto. Pwede siya. So, what if pag keypad yung tumawag sa'yo, naka-keypad lang siya? So, pwede din siya, pero wala namang VoWifi featured yung keypad. So, supposedly, dapat talaga merong signal from network yung tatawag sa'yo na naka-keypad. So, example, eto.
So, pwede siya. So, yun lang. Bye!